Okay, so hi everyone! Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Netz M Vlog. So eto na nga po guys, no? Etong si PBBM ay masyado na raw na-stress ngayon at namumroblema dahil sa nangyaring korupsyon dito sa Pilipinas. At eto na nga po guys, no, inamin po niya mismo na hindi na daw siya di umano makakatulog kapag naiisip niya kung paano susolusyonan ang mangyayaring korupsyon sa Pilipinas. At ito nga po, no, sabi niya, pinabayaan daw ang proyekto katulad ng mga flood control projects na naging dahilan ng lantarang korupsyon sa pamahalaan. Naku po, nagbabasa po ako sa mga comment section, marami pong natatawa or nagagalit nang sabi nila, nako, napaka-weak leader mo talaga, PBBM. Mag-resign ka na lang kung talagang hindi mo kayang solusyonan ang korupsyon sa Pilipinas. Ayon sa mga netizens, mga commenters na nababasa ko, sabi nila, nasa harap lang daw ni PBBM ang mastermind at hindi daw niya kaya itong maituro dahil itong mastermind na ito ay pinsan niyang buo. Siya ay si Martin Romualdez daw, di umano. Lalo na ngayon na ang star witness na siyang nagbulgar kung sino yung mastermind ng flood control projects ay ginigipit daw, di umano. Hindi natin alam kung sinong naggipit, si Romualdez ba, si PBBM ba, or si F. Elisa. Basta malalaman daw natin yan sa Senate hearing na itong si Guteza ay babaliktad na raw ito dahil ginigipit daw ito at pinipilit na idiin etong nakaraang administrasyon. So, narito po yung video, panoorin po natin at kayo lang po ang humusga.
Ang paputok eh, yung pasabog.
Siya yung witness, ma'am.
Diba?
Si Guteza.
At saka, ano, yung 17 congressman na lang ang hahatakin. Hindi na star witness ang aking pinsan. Yun ata yung original plan eh.
You have information na hindi po darating si our Congressman Romualdez?
Nagbago ata isip, nahiya din sa sarili.
Nagbago ang isip, hindi na a-attend ang information ninyo.
Kasi ang dating narinig ko, magiging state witness, siya ang magiging star witness, bibigyan ng witness protection. Pwede ba naman yun? Linoloko na tayo ng lubos-lubusan.
Thank you, ma'am.
Yeah, but that's the original plan, but that's not what's gonna happen. Ang mangyayari ngayon, magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan na biglang babaliktad dahil pressure, tinakot ang pamilya, at halos tinutukan ang asawa at anak.
Ma'am, sino yung magre-recant?
Eh, alam na ninyo kung sino yung pinakamatindi ang testimonya.
Si Guteza ba yun?
Si Guteza po ba yun?
Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Dahil doon, may personal knowledge at matapang na ibinunyag ang lahat. Talaga naman, tinakot ng todo-todo ang mga pobreng testigo. Hindi tama itong gawain nila.
Ma'am, si Guteza lang ba or may iba pang witness na magre-recant?
Tingin niyo ma'am, may intention na pagtakpan?
Sorry?
May intention po ba na may pagtakpan dun sa mga siniwalat?
Eh, syempre, klarong-klaro talaga. At alam naman namin na may iba pang mga testigo na pinipigilan na magsalita at ayaw kumbidahin.
Ma'am, to clarify, si Guteza po ba yun?
Sa palagay ko, kahit ano pang mag-recant dyan, kahit ano pang mangyari, kahit si Guteza man at yung iba pang Marines ay magbaliktaran. Di ba sinisiraan na siya, naumpisahan na, na peke daw, yung nag-notarize, nag-falsify daw, kung ano-ano ang sinasabi. Wala naman naniniwala na sa inyo. Linilinlang ninyo ang sambayanang Pilipino. Pero ang Pilipino hindi na po magpapaloko.
Ma'am, to clarify, yung pamilya na tinakot ay kay Guteza, kay Orly Guteza?
O, ano na, tara na. O basta, yun na yun. Abangan na lang ang susunod na kabanata.
So nakita na siya, ma'am?
Ha?
Si Guteza nakita na po.
Basta, oo. Basta alam ko na magbabaliktaran ang mga testigo. Asahan ninyo, tinakot ng tinakot. Tapos, yung mga gustong magsalita pa ay itinago o talagang sinabihan na huwag nang magsalita. Pero ang buong kapulungan nalalaman ang katotohanan. Nakita naman natin ang daan-daang namatay sa flood control. Nakita naman natin ang mga bahay na nasira. Alam naman natin ang katiwalian at kilala natin ang mga mukha ng mga gumawa.
Mga kababayan, mga kasama, puntuhan po natin at bibigyan ng pananaw itong pahayag na ginawa ni Senator Imee Marcos sa Senado kung saan dalawang bagay ang kanyang binigyan ng diin. Na una, na ibulgar na si Martin Romualdez ay nagmamaniobra para palabasin at gagamitin niya ang Senate Blue Ribbon Committee bilang plataforma sa kanyang propaganda gimmick. Na kunwa-kunwari ang inosente siya at siya pala ang itinuturong VIP witness ni Ping Lacson at ni Tuta Sotto upang gamitin ang oportunidad sa Senate Blue Ribbon Committee upang atakihin ang mga testigo na nagbibigay ng mga pagsambulat ng testimonya. At kasama dito ang sindikato ng mga grupo at alipores niya sa Kongreso. Subalit, nang binulgar ito ni Imee Marcos, according to Senator Imee, ay hindi na daw matutuloy muna si Martin Tambaluslos na maging star and VIP witness ni Tuta Sotto na kumpare niya. Kumpare niya ni Ping Lacson, Martin Tambaluslos, si Tuta Sotto sa kasal ng inaanak nilang si Congressman Arjo Atayde at si Maine Mendoza. No? Si Arjo Atayde, itinuturo ito ng mag-asawang Discaya sa kanilang affidavit na pasimuno ng isa sa mga flood control projects na mga ghost o pinagkakitaan at humihingi ng milyong-milyong limpak-limpak na kita ng pangungutong sa proyekto according sa pagpapahayag na ginawa ni Sara at Curlee Discaya.
So dyan sila nagkumpare. Bakit binanggit ni Senator Imee Marcos itong pagsisiwalat ng kalokohan ni Martin Tambaloslos na magpa-witness-witness sa dyan sa Senate Blue Ribbon Committee? Sapagkat ito ay isang diskarte ng maniobra ng propaganda gimmick upang mabigyan siya ng plataforma na kunwari ay ipakita niya ang kanyang kagustuhan na linisin ang gobyerno. Ugok! E ikaw nga ang pasimunong kriminal na itinuturo bilang mastermind according to the revelations and according to actual circumstances. Walang ibang pasimuno kung bakit nagkaroon ng mahigit 1 trilyon pesos na pandarambong sa flood control projects and many more na hindi pa nabubuksan dahil ikaw ang arkitekto nito para gamitin ang pondo ng gobyerno at lustahin ito at kurakutin ninyo kasama ang pinsan mo na si Marcos. Hindi lang ito isang pagkakataon at pagkakamali nila Zaldy Co at ng mga taga DPWH at ng mga taga ibang pang congressman like sila Gardiola at sila Dalipe, ito mga sindikato na kasabwat mo. Ito ay isang sinadya, premeditated, pinaghandaan nyo. Kaya mabuti na ibinulgar ito ni Senator Imee Marcos sapagkat malinaw na ang mga ginagawa ngayon nila Tito Sotto at nila Ping Lacson at ng Aliporis nila sa majority bloc ng mga senador ay pagtakpan at ilihis ang totoong isyu ng pananagutang kriminal nila Marcos at Romualdez sa karumaldumal na krimen ng pandarambong at pagnanakaw sa kaban ng bayan na ginawa nila through the mutilated budget, yung pangsindikato sa budget, at iba't ibang forma ng pagpapalusot ng pondo to the point na sa Ilocos Norte pala lamang ang mga Marcoses, lalo na itong anak ni Bongbong Marcos Jr., billion-billion po ang flood control projects. At may tinuturo si Governor Chavit Singson na out of the 31 billion pesos na kinontrata ng mga Discaya for 2024 and 2025 sa Ilocos Norte, mga 8 billion ang napunta ng SOP sa kay Sandro Marcos. According kay Governor Chavit Singson na revelation. At ito ay pagpapatunay kung bakit kailangan ni Marcos at nila Romualdez na magkaroon ng mga special agents that will use the powers in the Senate at sa House of Representatives. Kontrolado naman nila si Speaker Bojie Dy at nandyan pa ang mga aliporis nila at Tambaloslos sa House of Representatives na may panibago silang recruit. Itong ex-komunista si Terry Ridon na asong ulol na umaatake ngayon sa mga Duterte upang idugtong ang iskandalo ng pandarambong ni Marcos at ibubunton ang sisi sa mga Duterte. Sa Senado, kailangan po nila si Ping Lacson at si Tuta Sotto upang magkaroon sila ng tagapagtanggol.
Kaya pinalitan si Senator Marcoleta at tinanggal si Chiz Escudero at nag-realignment ng majority of senators dahil minaniobra lahat yan nila Ping Lacson, nila Marcos at Romualdez. At ang special agents nila sa Kongreso o sa Senado, si Tuta Sotto tsaka si Ping Lacson. Yan ang totoo po, mga kababayan. Kaya nga, itong pag-witness-witnessan sana ni Martin Tambaloslos at pati na mga alipuris niyang sindikato dyan sa loob ng Kongreso, ang pasimuno niyan si Tuta Sotto at si Ping Lacson para magkaroon sila ng pagkakataon na durugin nila ang mga testimonya ng mga ni-reveal o ibinunyag ng mag-asawang Discaya at iba pa na mga testigo, kasama po ang pagdurog sa testimonya nitong si Sergeant Guteza. Yan. Pangalawang pag-usapan at bibigyan natin ng punto analysis, itong inexpose ni Senator Imee Marcos na pananakot at mga intimidasyon at panggigipit kay Sergeant Guteza at sa kanyang pamilya. At ibinunyag ni Senator Imee Marcos na pwede pong mag-recant o magbawi ng kanyang salaysay si Sergeant Guteza dahil sa pressure, threat to life and security ng kanyang pamilya at pati na rin po sa kanyang personal na kaligtasan. If this expose coming from Senator Imee Marcos ay ginawa niya kahit na ito ay magkaroon ng negatibong implikasyon sa gobyerno ng kanyang kapatid, ibig sabihin po mabigat ang dahilan ng mga pangyayari na pwedeng maghantong o tumungo sa pag-atras ni Sergeant Guteza. Sapagkat nakita natin kung paano naging bias ang pagtrato laban sa kanya nila Tuta Sotto at nila Ping Lacson, no? Inaatake nila pati yung notarial signature, yung mga inconsistency daw sa kanyang pahayag, at yung pagiging under the handling ni Congressman Mike Defensor at ni Senator Marcoleta. Instead na bigyang objective na pagtingin nila Lacson at nila Tuta Sotto ang pahayag ni Sergeant Guteza, ang kanyang pagkatao ang inatake. Tinira ang kanyang background, tinira ang kanyang mga record, at ngayon ay pinapalabas na parang may nagpupundo at may nagmamanage o may nag-handle kay Sergeant Guteza. Those are the line of allegations na ini-insinuate nila Tuta Sotto at nila Ping Lacson. At syempre, mayroon ng pressure sa Armed Forces of the Philippines na pigilan o imaniobra ang paglalahad ng iba pang mga iskandalo laban kay Martin Romualdez at kay Zaldy Co sapagkat dudugtong na ito kay Marcos. Ang gagawin ni Guteza. Siya po ang nagturo ng koneksyon kung papaano hinahakot ang mga pera mula doon sa lugar ni Zaldy Co sa Horizon Super Condominium sa BGC Shangri-La. Dinadala nila ang iba doon sa at tinatago sa bodega na mansyon. Mansyon na naging bodega lang ni Zaldy Co sa limpak-limpak na bilyong-bilyong pera sa Valle Verde. Ang iba mula doon sa Horizon, i-deliver nila or minsan mula sa Valle Verde papunta sa number 42 McKinley Road. At ang number 42 McKinley Road na address ay nandyan po ang isa sa mga mansyon ni Martin Tambaluslos at dyan dinideliver nila Sergeant Guteza ang milyon-milyon na pera na nakamaleta, no? Minsan daw, 10 maleta, 8 maleta na naglalaman ng 40 to 50 million pesos. So mga that's around 400 million pesos per delivery. Minsan dinadala nila sa Nara Street. Ang Nara Street po, ito ay isa sa mga address din na nandyan ang isa sa mga bahay ni Martin Tambaluslos sa loob ng Forbes Park. At ang isang address na binanggit ni Sergeant Guteza ay itong Aguado Street na nasa malapit lang sa Malacanang, near the Malacanang compound. At dyan nagkikita sila Tambaluslos, sila Marcos, ang mga pinapatawag nila na mga taga-Comelec, mga iba pang politiko na gusto nilang i-meeting na hindi makikita doon sa loob ng Malacanang. Diyan po nagmi-meet sila Marcos at Romualdez sa isang bahay na nasa Aguado Street, katabi lang po ng Malacanang. Ayan. So, nagbigay po ng direktang link of the criminal trails itong pagbubunyag na ginawa ni Sergeant Guteza sa naging pahayag at paglalantad na ginawa naman nila Curlee Discaya at Sarah Discaya sa kanilang sinumpaang salaysay or joint affidavit. Ngayon, dahil nagtutugma na ito, to the rescue ngayon si Tota Sotto at si Ping Lacson bilang special agents ni Marcos at Romualdez sapagkat nai-establish na ang criminal trails dito sa paglalantad ni Sergeant Guteza mula doon sa naunang pahayag at testimonya na ginawa ng mag-asawang Discaya. There is now a direct, direct link between Zaldy Co, Martin Romualdez, and towards Bongbong Marcos. At marami pang mga gustong lumantad na mga naging dating detailed as security kay Zaldy Co at nag-e-extra din po papunta kay Martin Romualdez at naging bahagi nitong mga deliveries ng mga limpak-limpak na salapi na ang pinagmulan ay ang pinagkukurakot nila Zaldy Co sa buong Pilipinas gamit po ang disguise na flood control projects. So kung totoo at mangyayari ang inihayag kanina ni Senator Imee Marcos, this is not a good indicator na ang mga gustong tumulong at maglantad ng katotohanan ay sila pa ang kinakasuhan, hinaharas, tinatakot at piniperwisyo ng gobyernong ito ni Marcos at nila Romualdez. Wala nang mangyayari na magtitestigo pa kung hindi kayang proteksyonan ng Senado kung saan nandyan po ang Senate Blue Ribbon Committee. Kaya hindi po ako magtataka at maintindihan ko Sakali pong mag-give in o maapektuhan at magkaroon po ng panghihinaan siya ng kalooban niya, itong si Sergeant Guteza. Kahit sino man siguro, kung hindi mo maramdaman na may maaatrasan ka, may maaasahan kang proteksyon, magkakaroon ka talaga ng epekto sa pressure, psychological, emotional, at siyempre, pati na sa iyong disposition. So maganda at ito ay inilantad ng maaga ni Senator Imee Marcos na mayroon palang layunin na talagang ma-eliminate na ang ano pamang karagdagang mga ihahayag na mga salaysay at pagbubunyag ni Sergeant Guteza. At kung makikita ito ng iba pang whistleblowers o mga gustong tumistigo mula doon sa mga dating staff at naging security detail kay Zaldy Co at nagkakaroon ng direktang kaalaman kung paano gumagalaw ang mga pinagdambong at dinurubo na perang ito at sino-sino mga involved at konektado, para hindi na sila magkaroon pa ng lakas ng loob na gumawa ng kanilang salaysay at pagtitistigo, wawasakin na at paatrasin na ng tuluyan sa pagiging testigo itong si Sergeant Guteza. And that is exactly in the playbook of Martin Tambaloslos and Bongbong Marcos. Kagaya ng pagpapatakas nila kay Zaldy Co. Kaya nga si Zaldy Co, delikado ito, mamamatay ito kapag bumalik ng Pilipinas dahil siya ang budigero at bangkero, taga-katay, taga-kamada, at tagapagpagalaw kung paano ikatay-katayin at partida-partidahin ang mga bilyon-bilyon na mga pundong ito. To the point na kailangan pang ang kanyang mansyon sa Valle Verde ay i-convert na budigahan ng mga dinambong at kinurakot na pera sa dami ng pera. Sabi ni Engineer Alcantara sa nailabas na balita mula doon sa interim report na ginawa ng ICI, nasaksihan mismo nitong Engineer Alcantara ng Bulacan District Engineering Office kung papaano dinideliver doon sa mansyon ang karton-karton at mali-malitang mga limpak-limpak na cash. Mantakin mo, mansyon sa Valle Verde ang naging budigahan nila Marcos at nila Romualdez, at itong si Zaldy Co ang kanilang bangkero at budigero. Kaya pinatakas talaga nila ito. At dahil kung madugtungan ito at baka tumuga at bumaliktad ang kanyang mga nais protektahan ay gusto niya ng ilantad out of conscience at ng kanyang kahihiyan ng pamilya niya, aba delikado si Marcos at si Romualdez. Kaya ora mismo pinatakas nila at pinatago, pero protected. Nailahad, nailabas na ang mga pera at ari-arian at naprotektahan na ang dinambong na pera mula sa kaban ng bayan, basta tumakas lang siya. Ang pangalawang pinatakas, itong si Manny Bonoan, dating DPWH Secretary ni Marcos for almost 3 years. At ito ngayon itinuturo na talagang conscious. Alam niya ang mga ginagawang kalokohan at pagnanakaw, subalit ito ay pinayagan niya sapagkat nakikinabang din siya.
Isa sa mga barkada niya sa pangungontrata or koneksyon sa mga kontraktor na malalaki, itong si Congressman Gardiola na nagre-represent di umano ng party list ng mga construction workers, pero hindi naman ito para sa construction workers. Ang kanyang party list ginamit niya bilang entry point sa loob ng Kongreso para makapagbili, maniobra at makapagbenta ng mga infra projects na pinagkakakitaan niya. Yan ang ibinulgar sa kanya ng Bilyonaryo News Online, na si Gardiola ay super ang kanyang kayamanang dinurubo mula sa diskarte at modus operandi na pagbebenta ng mga proyekto, infra projects at paggalaw ng mga pundo, at ito ang ginagawa din ni Zaldy Co. Maliban na nakikinabang sila direkta sa bilyon-bilyon na ninanakaw mula sa mga proyektong ito, sila din po ang nagpapaikot ng mga pera para makakuha ng porsyento at ng kanilang kita si Marcos, si Romualdez, ang anak ni Marcos at ang party list group ni Romualdez pati pamilya niya. Same feathers. Kaya nga ang sabi ng mga ibang mga loko-loko sa quotation, ang original quotation, birds of the same feathers flock together. Dito kay Marcos, kay Romualdez, kay Zaldy Co, kay Gardiola, at sa mga sindikato nila, hindi po birds of the same feathers flock together, kundi birds of the same feather fuck together. <laughs> Or birds of the same feather plunder and steal together. Kasi nga umabot sa mahigit 1 trilyong pesos po sa flood control projects alone ang nawala sa loob ng 3 taon ni Marcos. At isa ito, si Bonoan, ang key operator. Zaldy Co sa Congress, may Bonoan ka dito, at may mga kontraktor ka kagaya nila Gardiola, na gumagalaw din ka sa kagaya ni Zaldy Co, at mayroon kang mga Discaya contractors at iba pang mga sindikato at kriminal na mga contractors na lahat ay interconnected. Kaya isa itong malaking conspiracy. The grand conspiracy of plunder and robbery of government funds and people's money by the very government that should have protected the people's money. O yung pondo ng mamamayan sa loob ng gobyerno. Ang nagnakaw, gobyerno mismo, pinagnakawan niya ang sarili niya. Yan pong ginawa nila Marcos at nila Romualdez. At kaya nga, pinatakas na nila pangalawa, ito si Bonoan. Itong sila Manny Bonoan na naging DPWH Secretary ni Marcos. At itong sila Zaldy Co at iba pang mga hindi pa lumalantad, may malaking possibility po na ito ay ipapapatay. Eh, tinatakot na nga ngayon at gusto ng gawan ng masamang hakbang. Tinanong si Senator Imee kung sino ang gumawa. Sabi niya, alam niyo na kung sino ang makikinabang, yun ang gumawa at kung sino ang may kapasidad.
Siyempre, ang pinakamalapit mong suspect dyan, si Marcos Jr. <laughs> saka si Martin Romualdez at sila Zaldy Co because they can fund and provide resources para mag-hire ng mga assassins or mga killers. At hindi malayong mangyari yan kay Zaldy Co. Hindi malayong mangyari yan kay Bonoan. If hindi sa immediate na panahon, ay sa panahon po na baka tumistigo sila at talagang madidiin at malulugmok na ang gobyernong bulok na ito ni Marcos at nila Romualdez. Kaya kahit may ILBO or Immigration Lookout Bulletin po itong si Bonoan, dahil baka ikanta niya ang mga contractors na pinagkukunan nila ng pera nila Zaldy Co at nila Gardiola para magkapartida kay Martin Romualdez at kay Marcos, edi pinatakas na. Because there were reports, unconfirmed, no? Hindi kinonfirm, pero mukhang may katotohanan na lumalambot na itong si Bonoan at baka kumanta na. At kapag kumanta ito, malamang sa malamang ay sintonado dahil sablay dito si Marcos at sila Romualdez. Kaya hindi po nararapat na palalampasin po natin itong pananakot sa mga witnesses, pangbabaluktot at panggigipit, sapagkat iyan po ay napakasamang gawain na kung sino pa ang gustong maglantad ng katotohanan, tumulong para magbigay ng testimonya at kaliwanagan sa mga malawak na sindikato ng pagpapatupad ng malawakang korupsyon at pandarambong, ang kung sino pang gusto maging testigo, yun pa ang minamasama, yun pa ang pinaparusahan, yun pa po ang iniipit at ginigipit ng todo-todo. Kaya po, ang dahilan nito, umaatras sila. At ito ngayon ang ibinunyag ni Senator Imee Marcos sapagkat mukhang nagreklamo na ang pamilya ni Sergeant Guteza at ipinaabot na siguro ito sa ilang mga senador na baka bumawi na lang ng kanyang naunang salaysay, babawiin na lang ni Sergeant Guteza kung hindi lang naman din siya mapapangalagaan, pati po ang kanyang pamilya. At ito ngayon ay napakalaking iskandalo that needs to be exposed to the people na umaabot na sa antas ng pananakot ng mga testigo, panggigipit at mga kung ano-anong mga masasamang gawain na takbang to the point na ang ilang mga senador ay nakikipagsabwatan pa sa gobyerno ni Marcos at ni Romualdez na ito upang mailihis, maputol at mapagtakpan lamang ang pagsasambulat at paglalantad ng criminal trails of accountability in connection of Marcos and Romualdez dito sa usapin ng crime of the century, which is ito nga ang over 1 trillion pesos na pagkawala at ninakaw, dinurubo at kinulimbat na pondo ng bayan na kahindik-hindik at karumaldumal na nangyari sa ilalim ng administrasyon ni Marcos at nila Romualdez ngayon. At may kalukuhan pa at katarantaduhan si Romualdez na magkunwa-kunwari ang testigo, ang kulukoy, eh siya nga ang mastermind.
Ayun. And dahil dyan, sa November 14, abangan natin kung sino ang matitira sa mga sinasabing surprise and VIP witnesses ni Tota Sotto at nila Ping Lacson. Naunahan na silang ibinulgar ni Senator Imee Marcos kung sino ang kanilang gagamitin na diskarte para magkaroon ng maniobrahan sa Senate Blue Ribbon Committee. Bantayan po natin ang pagbabalik <clears throat> ng another video analysis with Ka Eric at ang ating balitang talakayan tuwing gabi, Monday to Friday, basta walang conflict of schedule po, ay maglalayag tayo ng live stream simultaneous sa YouTube at sa Facebook account na Ka Eric Jeff Celis Facebook account, personal account ko po yon, at sa Ka Eric Celis YouTube channel. Please don't forget to like, share, and promote our videos and our channel. Makatulong man lang po sa advocacy support at sa atin pong channel na lumawak at lumakas din po bilang isang social media commentary channel ni Ka Eric at kasama kayo. At sa gustong tumulong sa ating Bangon Sambayanan People's Movement, you can contact kay Langging or you can send sa GCash na ito. Ito rin po ang line of support number, 0916-308-7710. 0916-308-7710. Ruhilda Celis kay Langging po yan. Bangon Sambayanan People's Movement. Abangan ang isa na namang pagbubuo natin ng video analysis sa susunod po na pag-publish ng ating video talakayan. Muli, mag-abang tayo, mag-antay at maghanda at kumilos sa November 16, 17, and 18. Tatlong araw po sa EDSA Shrine, sa People Power Monument at sa Quirino Grandstand. Sabay-sabay po ito at iba pang bahagi ng Pilipinas at ang pinakamalaki, mahigit 1 milyon ng mga mamamayan na kasapi at kapatiran sa Iglesia ni Cristo ay maninindigan sa Quirino Grandstand. At kami naman po ay pupunta doon, magbibigay ng aming moral support at magkakaroon din po tayo ng ating sariling mobilization sa EDSA. Okay? Abangan pa mga detalye nito sa next live or video published by Ka Eric. Mahalin natin ang bansang Pilipinas. Walang ibang magmamahal nito kundi tayo ring mga Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. May God bless everyone and may Allah will be with those who are Muslim brothers and sisters. Bye for now. Maraming salamat po. Mabuhay ang sambayanang Pilipino.